Malaki. Ayan mga kabukids, magandang umaga po. At ngayong umaga, dahil kahapon po ay may inarya ako mga trap sa manla, ngayong umaga po ay babalikan ko para makita natin kung meron tayong mahuhuli na manla pang ulam mamaya. So ako na lang ang babalik at apapandaw na lang din naman eh. Meron pa ng itlog na itik dito sa aking mga alaga. Ayan, nakadampot pa ako ng isang itlog. Bago umalis, nakaswerte pa ng isang itlog. Bob, may itlog dito. Nang itlog yung itik. Alis na ako. So, yun. Medyo malayo-layo rin yung lalakarin natin, mga 5 minutes para makarating sa saan. Ay, yung tali ko pala. Muntik ko nalimutan. Madami pa naman to. Nakahanda to para sa maraming huli. <laughs> Good luck sa atin. So yan, meron akong hinandang pangtali para kung sakaling meron tayong mahuli, eh tatali ko rito. Ayan, ang dami nating nadadaanan dito mga pako. Yan po ay kereng-kereng. Ayan o. Masarap yan. Pang ano yan, salad. So ayan, malapit na ako rito. At sana may huli. Ayun, mababaw ulit yung tubig ngayon. Hindi tayo mababasa ng gaano. Ayan, dito tayo mga kabukids, mag unang pandaw sa mga inilagay ko dito banda. Medyo malapit lang ako naglagay para hindi ako maliligaw. Sana may huli itong una nating titignan.
Ito, pumitik to mga kabukids. Oh. Nilagyan ko ng palatandaan kahapon para makikita ko kaagad. May mga nipa na nakalagay. Pumitik oh. Pumitik. Nako, mukhang hindi nahuli. Pumitik lang siya. May huli kaya? Ayun! May huli. Ayan mga kabukids, ito yung una kong napandaw ay merong huli. Akala ko wala eh. Tingnan ninyo ah. Ayun sa loob oh. Oh. Ayan. <laughs> Oops. Oh, oh. Oh, oh, sipitin. Oh. <laughs> Maninipit. Oh, ayan ang ating huli. Manla. Saan na yung aking pantali? Malalagyan agad ng laman yung aking ginawang pantali. Buena mano. Oh, okay. Nakaisa na ako. So, unang trap, may huli agad. Konti lang yung nailatag ko kahapon kasi inabutan na kami ng medyo dilim. Kaya wala na akong mahanap na ibang mapaglalagyan. Pero so far, sa unang pandaw, meron na kagad isa. So ibig sabihin, medyo maganda-ganda yung tatahakin natin dito. Ano ba yung iba kong nilagay? Yung aking palatandaan na nipa, ayun. Ako, hindi pumitik. Uy, hindi pumitik. Sayang oh. Hindi nahuli. Kung mapapansin nyo mga kabukid, so meron siyang bagong putik dito. So ibig sabihin, pumunta rin dito yung manla. Yun nga lang, hindi pumasok dito sa trap. Dito siya nagbuga ng kanyang putik sa gilid. Sayang oh. Dito lumabas. Sa kabilang butas. Ito bago to oh. Wala to kahapon eh. Diba de? Pangalawang trap wala.
Dito tayo. Ito may nakikita ko ditong palatandaan ko ulit. Pangatlo ito. Ito, pumitik. Pumitik oh. Oh, pumitik. Pangatlo natin. Mukhang may huli. Ayun oh. Nasa loob. Nasa loob yung ating huli. Ito yung huli ko. Oh, malaki to oh. Malaki. Sikip siya sa <laughs> lalagyan no. Ang laki. Oh, ang laki mga kabukids. Okay. Dalawa na sa tatlong trap. Ito meron akong dito palatanda. Ayun, pumitik din oh. Guys, pumitik. Pumitik ulit mga kabukids. Meron kaya? Mukhang meron. Ayun oh, nasa loob. Malaki rin to oh. Okay. Pangatlong huli mga kabukids. Ito yung pangatlong huli ko. Tapos dito sa gilid na to may nakita ulit akong palatandaan ko. So meron ako ditong trap. Tingnan natin kung may huli rin. Ayan oh. Tingnan natin. Pumitik. Yun, pumitik. Pumitik din. Ilagay lang natin. Ito ay panglimang trap mga kabukids. Pumitik din. So tingnan natin kung may laman. Ayun oh. May laman. Oo, di ba? <laughs> Malaki rin oh. So doon natin nilalagay sa kabila. Yung pang-apat at saka yung panlima parehas na meron. Ayos, meron na tayong apat.
Oh. <laughs> Medyo malakas din tumanipit eh. Last time na nanghuli kami nito, nasipit ako sa kamay. Ang tagal na wala, namatay yung kuko ko. Nabiyak. Kaya delikado rin po ito. Oh, ayan. Ayan, apat na piraso. Nako, sayang. Hindi pumitik itong isa na to. Hindi nakahuli. Sayang mga kabukids. Hindi siya nakahuli oh. Dito dumaan pala sa kabila. Yan pala yung sanga ng daan niya. Wala. Buklo. Uy, pumitik. Pumitik siya kaso ang daming putik sa palibot. So, hindi ko alam to kung may huli. Ow. Grabe, pinuno niya ng putik. Mukhang walang huli. Pinunuan niya lang ng putik to. Walang huli. Ayan o, puro putik yung loob. <laughs> Wala. <laughs> Sayang. Puro putik yung palibot na yan. So, ayan mga kabukids, ito po yung nahuli natin. Apat na piraso. Pwede na pang ulam. Malalaki. Ayan. Wow. Solve na naman ang ating pangulam for today. Kaya uwi na. Ito, sarap to. Mga talbos na to. Ang gaganda ng kanilang mga talbos. Medyo masukal lang pero ganun talaga. Dito sila tumutubo.
Yun oh, dami oh. Ang dami-dami. Yun oh. Para mas masarap yung ating ulam na manla, eh nagdagdag po ako ng mga pako. Ayan oh, kereng-kereng. So para madagdagan yung huli natin, yung ating ulam. Masarap yung mga pako na to. Ayan o, mga kabukids, ang dami nating nakuhang mga kereng-kereng. Oo, ang dami niyan. So usually, yung ginagawa po namin dito, ginagawa namin salad. Suka lang, sibuyas. Pero ngayon, ilalagay po natin sa ating ulam, pangsahog sa manla. Para mas masarap yung ating manla. Meron tayong makain doon na ano to, dahon-dahon. Ayan. Ang dami doon sa nadaanan ko kanina.
Tikman ko muna. Sarap. Manamis-namis ang kanyang sabaw. Ayan, luto na rin to mga kabukids. Natimplahan ko na rin. At konti na lang, kainan na. Ang usok. Oh. Ang laki nito. Wow.
Sarap. Okay. Kain po. Thank you.
Ay, may malaki na yan.
Dito muna ako sa maliit. Maliit pero malaking sipit. Kain po tayo.
Kahit apat lang yung nahuli ko mga kabukids, sulit naman kasi ang lalaki oh. Yung isa kanina, sikip na siya dun sa trap. Buti nahuli pa rin.
Sarap. Sarap.
Manla with kereng-kereng. Wow.
Ano nga to, itong malaking sipit, babae?
Lalaki.
Lalaki. Yung maliit lalaki. Ah, babae.
Wow. Yan po yung kanyang aligi sa buntot.
Sarap ng kanyang sabaw. Lasang talangka din siya. Hmm? Hindi makagat?
Kapag nalinisan na maayos, mas masarap siya. Kailangan po kasi ito nalilinisan na maayos. Yung tinanggal ko kanina sa buntot niya, yun po yung kanyang bituka. So kailangan natatanggal po yun. Kasi kung hindi, masarap din pero may konting ano siya, lasang putik. Pero yung iba, dati yung lolo ko, nangunguha po sila nito eh. Ayaw nilang tinatanggal yun. Yun yung nagugustuhan niya, medyo mapait-pait. Tapos kapag iinom ka ng tubig after mo kumain, medyo manamis-namis.
<laughs>
Sarap po.
Yun lang.
Kaya? Oh.
Mahirap siya tanggalin. Oh.
<laughs>
Ayan.
Malaman ba? Malaman yung sipit. Gusto mo ng aligi? Yan lang aligi sa'yo?
Uy, ang buntot.
Natanggal yung buntot niya. Sarap yan.
Aligi. Sarap. Ito ang pinakamurang lobster. <laughs> Hindi natin afford yung lobster sa dagat. Mahal.
Ito naman, medyo mahirap na rin mahuli ngayon. Kasi marami na nahuhuli. Yung mga trap ko nga mga kabukids, hindi ko na nai-area lahat eh.
Ang kalat ko kumain.
Ang hirap na.
Actually, mga kabukids, dito lang ako nakatikim nitong manla. Sa amin kasi sa Mindoro, hindi siya common ba? Hindi siya karaniwang hinuhuli, tinitinda.
Malayo kasi kayo sa ano eh. Sa mga ganyang lugar. Kapatagan doon sa inyo eh.
Oo. Sa ibang lugar nga daw, hindi daw ito kinakain. Pinaglalaruan lang nila. <laughs>
Sayang.
Sarap pa naman.
Sana makapunta ako sa lugar na yun. Huliin natin.
Dito nag-aagawan sa manla.
Sakto lang pala sa atin, tigdalawa tayo. Kaya pala hindi ginawang lima yung huli ko. Baka mag-agawan pa tayo doon sa isa.
Kung andito si Tita B, kulang.
Oo. Hindi siya nakasama ngayon kasi meron na naman po siyang lakad. Lagi may lakad si Tita B.
Ikain na lang kita, Tita B. Pabor.
Shout out din kay Mama B. Mama B, para sa ito. <laughs>
Uwi ka na para makakain ka na ulit ng manla.
Nag-i-enjoy pa si Mama B sa Puerto.
Matagal-tagal na siya doon mga kabukids. Pumunta siya doon ng ano ba? July? Oh, June.
June pa.
Katapusan ng June, no? Makakabalik siguro siya ngayong katapusan ng August. Kung suswerte na okay na yung kanyang check-up.
Sulit ang kanyang bakasyon. Bakasyon grande. Kanin pa ako. Sarap eh.
Ako rin daw. Konti na lang.
Sige.
Lutong na to ah.
Sarap nga yan. Sabi mo marami yung kereng-kereng.
Kaya nga kanina ang dami. Ang dami ng kumpol na hawak-hawak ko. Nung naluto na, konti na lang. Yun.
Yun! <laughs> Wow! Ang daming laman sa kanyang sipit. <laughs>
<laughs> Hulihin ko sana.
Sarap.
Oo, ayun oh. Hanggang doon yung aligin niya oh. Gusto mo?
Hati tayo.
Sige, kunin mo. Ayan. Konti lang talaga yung laman nito sa loob.
Bawal to sa mga high blood. Talagang maha-high blood ka. <laughs> Ang daming aligi.
Sarap. Chips. Talagang mga galamay lang ang makukuha mo at saka sipit, saka yung ano eh, buntot.
<clears throat> Mabubusog ka sa kanin. Kasi masarap yung sabaw niya. <laughs>
Ano yung kain, yung kanin. Mamaya ulamin ko. Ikaw.
Mamaya din ulamin ko yan.
Mauna na lang tayo.
Nalaglag pa. <laughs>
Busog mga kabukids. Salamat guys. Bukids.